Iwas hassle, iwas siksikan at mas mabilis na paghanap ng voting precinct. Ito ang layunin ng web application na Precinct Finder ng COMELEC. Narito po ang aking report. Unang pagkakataon pa lang ni Raquel Marquez na boboto ngayong darating na Mayo, kaya magkahalong pagkasabik at kaba raw ang kaniyang nararamdaman. Pero ang mas inaalala niya ay yung mga madalas maibalita nung nagkakagulo o di kaya'y nawawalang pangalan sa mga list of registered voter. Pero nang mabalitaan ang tungkol sa web application ng COMELEC na Precinct Finder, mas naging kampante raw siya. Sinubukan pa naming sagutan ang Precinct Finder form sa website ng COMELEC at matapos ilagay ang buong pangalan at araw ng kapanganakan, lumabas na ang presinto kung saan siya rehistradong bumoto.
Makakatulong po. Kasi malaking bagay na po yung para sa akin. Kasi po, first time voters lang po ako. Bibilis po dahil kung malalaman mo yung kung anong numbers mo, ganun. Kung saan ka party lulugar.
2004 pa sinimula ng COMELEC ang Precinct Finder, isang web application para tulungan ang mga botanteng malaman kung saan presinto ka rehistradong bumoto at kung botante ka pa.
Tool yan, no? It's an assistance, it's an aid, but it's not legally binding. Kasi kung hihintayin mo pa ng election day, di makikipagsiksikan ka pa doon sa mga taong nagtitingin doon sa mga pintuan or nagpapatulong sa mga citizens arm. At least kapag alam mo na prior to the elections, pagpunta mo ng presinto, dire-diretso ka na doon.
Itatype lang ang www.comelec.gov.ph para mabuksan ang website ng COMELEC. Pindutin ang Precinct Finder form na tab. Sagutin ang lalabas na query form. At ilang sandali lang, lalabas na ang presinto kung saan ka boboto. Pero nang subukan naming ilagay ang pangalan at birth date ng two-time voter na si John Roy de Imoy, hindi lumabas ang kanyang voter registration record. 2007 pa raw siya nagparehistro at mula noon ay lagi nang bumoboto. Malaking tulong sana raw ang web application na ito sa kanya lalo pat minsan na rin silang nagkaproblema sa paghahanap ng pangalan sa list of registered voters.
Nagkataon na kahit pare-parehas kami ng surname, syempre po, hiwalay kami ng sa list na tinitignan po. Kumbaga nagkahiwalay pa siya. Which, na, dahil, Opo, nahirapan po.
Kaya medyo nahirapan ka.
Kumbaga naghanap pa kami ng other voting na precinct po.
Precinct.
Para doon sa mga makikita, very effective po siya. Nag-fix po nung sa precinct finder. I-update po nila yung database para mas malaki po yung magiging saklaw ng tulong na magagawa.
Paliwanag ng COMELEC, may pagkakataong nakakalimutan ng botante kung ano ang spelling ng pangalang inirehistro kaya talagang hindi ito lalabas sa Precinct Finder. Pero hindi raw malinaw na batayan ang Precinct Finder kung rehistradong botante ka pa.
Yung updating niyan, hindi real time. No? So guide yan. Pero hindi yan pwedeng sabihin, hindi yan, that doesn't give anyone legal right. Well, you have to understand, we're also ongoing yung cleansing ng ating mga listahan, ano? So, maaring hindi ka pa tinatamaan ng search. Sometimes naman, merong mga instances na yung mga namamatay, nandyan pa rin sa listahan yan.
Sa ganitong mga pagkakataon, maaari naman daw tawagan ng election officer sa lugar. Ang numero ng COMELEC ay makikita rin sa website ng ahensya.